Good morning mga kababayan, this is Chance sa Magsakang Gala. Turo ko lang sa inyo yung proper na paggamit ng lunas, yung pinaka the best thing to do ng paggamit ng lunas. Ang ginagawa ko, three times, three times sa umaga, bago ka mag-breakfast, inom ka na ng tatlo. Yan. Bago ka mag-almusal, isang oras bago mag-almusal, inom ka na ng tatlo. And then, bago ka matulog sa gabi, inom ka rin ng tatlo. Siyempre, kung uh, ang panunulak mo, kung mayroon kang acid guard, ito ang pinaka the best dyan. Siyempre, combination natin yan eh. Yan. And then, huwag kayong mag-alala mga kababayan. Uh, hindi kayo makakaranas ng overdose dito dahil dumaan to sa mga kaibigan nating chemist. And then meron din tayong mga nutritionist na kaibigan. And then meron din tayong mga doktor na kaibigan na in-advise din talaga nila na kung gusto nilang ma-detox agad yung katawan nila, malinis ang agad ng katawan nila, ganun ang gawin nila. So, thirty pieces magagamit mo sa loob ng limang araw, and then to the next following days, pang six days, pwede ka nang gumamit ng isang, pira, isang piraso sa umaga, isang piraso sa gabi. So kung meron kang tumor, may cancer ka, kung meron kang diabetes, high blood, kung ano man sakit mo, isa lang ang kahinaan yan. Isa lang ang kahinaan ng mga sakit. Detoxification lang, kailangan lang nalilinis araw-araw yung katawan natin. At uulitin ko, ang herbal na lunas ang may pinakamalakas na pang-detox sa lahat ng mga herbal ngayon. So kung gusto niyo mag-order, P M nyo lang ako mga kababayan. Ako si Chance at ako Magsasakang Gala.